Salamat, nakauwi na rin ako sa Pilipinas. Makakapiling ko na yung anak ko sa kaya po ko. Teka, parang naliligaw ako ah. Tama ba itong lugar na uuwian ko? Ah, yun nga, natatandaan ko nga. Makauwi na nga, yun na nga yung lugar namin. Ay, oo nga pala, yung mga ibang gamit ko, naiwan ko sa abroad. Bagay, hindi naman yung mga kasamahan ko. Pasisipin ko na lang para may uwi dito ibang gamit ko. Ah, makauwi na ako. Malapit na yung bahay namin. Nak, nandito na ako. Miss na miss ko na kayo. Gusto ko na kayo makapiling ng mga apo ko.
O tayo, dito ka na pala. Di ka nagsabi na uuwi ka. Paano yung bayaran natin sa bahay?
Nak, kaya ako umuwi rito, nak. Pagod na rin ako sa abroad. Saka miss ko na rin kayo. Nak, di ba marami naman ako pinadala sa'yo? Siguro naman, nak, naipon mo naman yun.
Tay, naipon, tay. Wala pa nga sa panggastos sa bahay, tay. Paano na yan, tay? Wala tayong panggastos na, umuwi ka pa rito. Ano ba yan, tay? Umuwi ka pa rito. Alam mo naman mahirap ang buhay sa Pinas. Paano yung panggastos natin yan, tay?
Ano ba yan, Chris? Ang ingay nyo rito? O, tol! Dumating ka na pala! Binigla mo naman kami, tol. Paano ba yan? Di pa tapos hulugan yung motor ko. Dumating ka na kaagad. Paano yan? Sino maghuhulog yan? Tol, alis muna ako. Maghanap ako ng trabaho. Eh, kailangan ko maghulog sa motor eh. Eh, katulad mo, umuwi ka na rito. Wala na maghulog. Tol, di ba dyan? Alis muna ako. Sige.
Sige, tol, ingat ka ah. Alam mo, Christian, ang hirap ng buhay sa abroad, kaya umuwi na ako rito. Saka una, miss ko na rin kayo. O nga pala, Christian, ang dahil ko pinadala sa pera, saan mo ginamit yun? Saka bakit nawala ka agad?
Ang kulit mo naman, tay. Sinabi ko na sa'yo kulang yung pera pinapadala mo eh. Gasusin pa nga dito sa bahay, kulang pa eh.
Hindi po, Lo. Pinagsusugal lang po ni Papa.
Uy, gumingay.
Christian, totoo ba yung sinasabi ng apo ko na si Chuchay, yung pinadadala ko sa yung pera, pinasusugal mo lang pala?
Hindi totoo yun, tay. Ang mahal-mahal ng bilihin dito sa Pinas, pagsusugal ko pa. Huwag kang maniwala sa batang yan, tay.
Sige anak, Christian, naniniwala naman ako sa iyo. Kasi mahal na mahal ko kayo ng mga apo ko. Huwag na natin pag-usapan yan. Ay, nung nga muna. Ay!
Ano ba yan, tay? Nabasag mo!
Anak, pasensya ka na. Nabitawan ko yung baso kasi nanginginig yung kamay ko.
Tanga-tanga mo naman, tay. Nakabasag ka pa. Wala ka na nga pakinabang. Dapat di ka na umuwi ng Pinas eh. Bahala ka na nga. Linisan mo yan. Dapat di ka na umuwi ng Pinas. Puro ka.
Bakit ganun siya magsalita sa akin? Parang di niya ako ama. Sana di na lang ako umuwi dito. Sana di na ako nakaperwisyo sa kanila.
Tol, may tatanong ako sa'yo, tol. Ano ba tawag dito?
Tol, kutsara tinidor yan. Hindi mo ba alam? Ano ba nangyayari sa'yo?
Ah, oo nga pala, kutsara tinidor to. Eh, lagay ko na nga pala muna rin sa planggano. Tol, lalabas muna ako, magpapahangin muna ako. Parang nahihilo ko.
Sige, bahala ka.
Anong lugar to? Boy, anong lugar to, boy?
Ya, parang kilala kita. Parang ikaw yung tatay ni Christian ah. Nawawala ka ata. Tol, puntahan si Christian. Ang tatay niya nasa barangay. Parang nasisiraan ng bait. Bilisan mo. Tol, bilisan mo, tol. Tara, tara. Kuya Christian! Kuya Christian! Yung tatay mo, nasa barangay. Parang nasisiraan ng bait.
Ano? Ano nga sa tatay ko ba't nasa barangay? Sojoy, puntahan natin lolo mo! Ano na ba nangyari sa'yo? Ba't ka nagkaganyan? Nanggaling ka ng abroad, pag uwi mo, nagkaganyan ka na.
Sino ka ba? Hindi naman kita kilala.
Ako to yung anak mo, tay.
Anong lugar to?
Bahay natin to.
Tao po, tao po. Tao po.
Sino po kayo? Ano po kailangan nyo?
Ay, ako nga pala si Presi. Dati niya kasi akong katrabaho sa Dubai. Eh, maaga talaga siya pinauwi sa Pilipinas kasi malala na yung Alzheimer's niya. Eh, nandito naman ako para makibalita na rin sana.
Ah, ganun po ba? Sige po. Tay! Ano nangyari sa'yo, tay? Ano nangyari sa'yo?
Hindi ko na kaya. Gusto ko na magpahinga.
Tay! Huwag mo ko iwan, tay! Tay! Huwag mo ko iwan, tay! Patawad po sa lahat na nagawa ko, tay! Tay! Patawad po! Tay! Tay! Huwag mo ko iwan, tay!
Kaya pare, rito tayo mag-inom sa bahay ng kuya ko. Kaya. Diyan, ano nangyari kay Utol?
Tito, wala na po si tatay.
Ano? Kaya pare, tol mo natin. Tol, ano nangyari sa'yo, tol? Bakit, tol?